Sa puntong ito ng ating balitaan, kapiling naman natin ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office upang maki-update tayo doon sa mga nakaamba ng mga kilos protesta sa darating na weekend. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, pabati natin sa Bombo Radyo Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Police Major Hazel Asilo ng National Capital Region Police Office. Kumusta na ho yung mga preparations natin para dito sa magaganap na Grand Rally sa November 30, Major?
Sa ngayon po, bukod po doon sa ating mahigit 15,000 na police personnel na ipapakalat dito sa Luneta at ganoon din po dito sa People Power Monument, meron pa po tayong 21 locations na paglalagakan natin ng mga personnel. Ganoon din po, meron din po tayong ginawang preparation kagaya ng pagde-deploy natin ng mga drones, yung ating mga nakaschedule na walkthrough, yung ocular installation natin ng mga CCTVs, at syempre yung ating pagre-rehearsal ng ating mga CDM contingents in preparation po dun sa mangyayari nga po na mga pagtitipon sa November 30.
Major, as early as now, November 27, may mga natukoy na ba kayong banta ng pananabotahe, terrorist threat o anumang uri ng banta sa ating seguridad?
Sa ngayon po, wala naman po tayong na-monitor na threat or mga banta regarding po dito sa ating nalalapit na pagtitipon. Ayon po sa ating updated threat assessment, wala po tayong terror threat na inaasahan sa araw ng pagtitipon na ito, pero patuloy pa rin ang ating ginagawang monitoring, katuwang po yung ating iba't ibang mga ahensya ng gobyerno para po alam natin kung ano yung mga gagawin natin or hindi naman po tayo mabigla kung sakali man po na may mga sitwasyon na kailangan po nating agarang aksyon.
Still, mayroon pa rin po bang kayong contingency, Major?
Yes po, naka-ready naman po yung ating contingency plan. Meron po tayong malinaw na direksyon kung anong gagawin kung sakali po na magkaroon po ng mga banta or threat sa araw po ng pagtitipon.
And sa Calabarzon at Central Luzon Police Regional Offices, ano po yung kanilang role, lalo na po sa border control, Major?
Regarding po sa border control points natin, hindi lamang naman po ngayong magkakaroon ng pagtitipon. Regular po yung ating paglalagay ng border control points. Meron po tayong mga naka-standby po talaga dyan. May naka-duty po tayo lagi na mga personnel dyan sa ating mga borders within sa mga malalapit nating region. So ito po mga nabanggit yung regions, eh, sila naman po yung nagbigay sa atin ngayon or nagpahiram ng mga personnel para po ma-utilize natin sa araw ng pagtitipon sa November 30.
Okay, dako naman po sa aking panig. Any lesson ho yung nakita natin dun sa September 21 rally, yung kung matatanda natin yung nagmistulang riot ano ho diyan sa may lungsod ng Maynila. Pwede bang maging gabay itong mga pangyayari ho na ito, lalo na dun sa mga naitala diyan sa Mendiola at Ayala Bridge protest, Major?
Kung ang tinutukoy nyo po is yung mga magulo na pangyayari noong September 21, sa ngayon po meron po tayong mga contingency plans para po maiwasan yung pangyayaring yan. Pero hindi po naman natin ine-expect na magkakaroon ng similar incident since nagkaroon po tayo na mas maagang preparasyon at ganun din po yung mga grupo na involved sa nakaraan ay meron po tayong monitoring at hindi po naman natin sila na monitor na may mga ganun silang aksyon na gagawin sa araw ng
Okay, pasintabi na lang, pero may mga message kasi ako natatanggap na gustong ipatanong po ito sa inyo, no? May mga napaulat kasi na nagpaplano ng civilian at military junta. Ano po yung kung sakasakali na magkakaroon ng mga ganitong pagsulong ang ilang mga grupo sa November 30 protest, either pasikreto o hayagan, ano ho ang magiging treatment dito ng National Capital Region Police Office?
Halimbawa po naman na magkaroon ng mga senaryo na ganito na meron mga kaguluhan or pag-aaklas, meron po tayo na mga meron po tayong mga plano, may contingency plans na po tayo regarding po dito. Sabi ko nga po, hindi po lang CDM yung ating i-deploy para po masiguro na yung kung meron man po ng mga sibilyan na manggugulo, meron po tayong iba't ibang teams na i-deploy. Meron po tayong negotiating teams, meron po tayong monitoring teams, ganun din po may arresting teams tayo na kung sakali man itong mga manggugulo sa araw na ito ay agad-agad po ang gagawin nating pag-arrest.
Pero yung mga ide-deploy po ninyong personnel, Major, magdadala ng firearms o baton at kalasag lang tulad ng dati?
Bali po itong ating mga CDM contingents ay sila po ay walang firearms maliban po sa ang dala nila ay yung kanilang baton at shield. Yun naman pong ating i-deploy na mga monitoring teams, arresting teams. Sila po yung meron po tayong armed na i-deploy. Ito po yung mga arresting teams natin. Pero yun pong mga mismong nakaharap po sa ating mga protesters o sa mga magtitipon, wala po silang dalang armas. May nakalatag naman po tayong contingency plan kung sakali po na magkaroon ng escalation or may kaguluhan po na mangyari sa mga araw ng pagtitipon.
Pero yung mga standby force ninyo, Major, na pwedeng rumisponde kung may kaguluhan, naka full battle gear naman sila?
Bali po, ang hindi lang naman po kasi CDM ang nakadeploy natin sa araw na yan. So yung standby forces po natin is reinforcement po yan na manggagaling po dito sa ating mga kampo. Nakadeploy na po yung ating mga armed personnel. Sila po yung arresting officers natin na mag-i-implement po ng arrest once po na hindi madala sa pakiusapan or dun sa ating sunod-sunod na pakikipag-negotiate sa kanila. Pa lang naman po tayo magkakaroon ng aresto at sila lang naman po yung allowed threat magdala ng armas.
Kasi parang lumalabas, Major, na tsaka lamang natakot ay yung mga nanggulo noong may mga naaresto na with the help ng ating mga kapulisan na naka full battle gear. Pero noong nakakalasag lang ang mga pulis, eh, pinagsisipa pa ng mga nanggulo yung mismong linya ng pambansang pulisya.
Yes po, nung September 21 po kasi CDM contingents lamang po talaga ang nakadeploy natin at based po sa inyong mga obserbasyon, shield at baton lamang po ang hawak nila. So nung nagkaroon na po tayo ng escalation, saka lang po pumasok yung ating SWAT personnel na may dala pong mga armas. So saka lang po nagkaroon ng pag-aresto, kumbaga po saka lang naglaylo yung mga nanggugulo nung nakita po nila na may mga SWAT na po pumasok sa doon sa atin sa Mendiola.
For your coordination with the Metropolitan Manila Development Authority and other agencies, gumagana naman po ba yung mga CCTV sa areas kung saan isasagawa ang rally, Major, but just to be assured na real time ang magiging monitoring?
Based po sa aming pakikipag-coordinate, meron naman po tayong mga CCTVs na gumagana at pero kami din po sa PNP dito sa NCRPO is nag-install din po kami ng CCTVs para po siguraduhin na yung monitoring po natin ay magiging real time at yun po halimbawa magkaroon ng pagdami ng tao sa isang specific na lugar ay agad-agad po namin magagawa na mag-deploy po ng additional tao kung kinakailangan.
Okay, siguro finally, bago ho yung 30 ng Nobyembre na rally, may mga coordination pa ba na security cluster meeting na isasagawa ho ang inyong panig?
Yes po, sunod-sunod po at araw-araw naman yung ginagawa nating coordination meetings para po siguraduhin na kung meron man po mga iba't iba pang pwedeng idagdag, meron pa pong mga kailangan baguhin doon sa ating security plan is agad po yung magagawa nating changes since wala pa rin pong permit na nakukuha sa Manila. So kailangan pa din po namin patuloy yung koordinasyon doon para po masiguro na kung ano man po yung mga preparations na ginawa namin sa area ng Quezon City is magawa din po namin sa Manila.
I see. With that, maraming salamat po, Major Asilo, sa mga impormasyon yan. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Police Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng National Capital Region Police Office, kaugnay dito sa mga preparasyon ng ating mga otoridad sa nalalapit na November 30 rally. Iba't ibang sektor ho kasi ito magdaraos ng kanilang kilos protesta.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.